Tayo na. Welcome to my guys, geng geng. Ay no? Geng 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 geng. Ay no, makakagat pa eh. Mag-voice over tayo. So ayun guys, naliligo yung mga buwakan ng shit. Mga manyakis eh. Yung mga babae kasi kaya ano sila doon, nagpo-focus sila doon. Goal nila yun eh. Tama. Ayun o, dumidikit pa yung mga kupal oh. Nagsisidikitan pa oh. Ganyan yung galawan ng mga ano, babaero, no? Ang saya-saya nila, shoutout sa mga asawa nito.
Flight lab.
Tangina andun, ng mga lalaki andito. Shout out, tangina, tatapang nila eh. Oh, saya po, gumigengeng po. Tangina yo, vlog ano, sikat kayo ngayon, oh. Tangina, bebenta ko kayo. Oh, ngayon, nagsialisan yung mga babae kasi mga manyakis daw yun nandito eh. Oh. Geng, geng.